Hinangaan ang aktres na si Belle Mariano matapos lumapit ang isang fan na nagpa-picture sa kanya pagkatapos ng kanyang performance number sa Davao City. Makikita sa video ang paglapit ng lalaking ito na may dala-dala pang bouquet ng flower para sa kanya. Tila ba walang nagawa ang mga security para pigilan itong makalapit sa gitna ng court at agad siyang nagpakuha ng picture sa aktres. Profesional naman ang naging pakikitungo ni Belle at pinagbigyan siyang magpa-selfie at nagpasalamat pa ito sa kanya. Panoorin ang video.
Thank you po! Thank you, Davao! Meron pa akong isang pasabog for you guys. Are you ready? Thank you for this po. Eto, before we start anything,
Maraming mga netizens ang humanga sa ginawang ito ni Belle dahil pinakita lang nito kung gaano kabait at mapagpakumbaba ang aktres sa kanyang mga fans. Ayon pa sa iba, may kondisyon umano ang lalaking lumapit kay Belle at talagang mahilig siya magpa-picture sa mga taong kilala niya at madalas din siya kung magbigay ng flowers at cake sa mga ito.
Ano ang masasabi nyo rito?